So ayan, mga kabanat, kabilaan talaga yung ating mga kapulisan, mga kabanat, no? Dahil nga yun ang sinasabi nila, mga kabanat, ay pag-serve ng warrant para kay Pastor Apollo Quiboloy, mga kabanat, ha. Yung mga kabanat, naririnig nyo kanina, mga kabanat, sabi ni attorney, mga kabanat, ay hindi raw, ay tao raw ang hinahanap ni General Torre, mga kabanat, sa loob at hindi ok-ok daw, mga kabanat, no? Hindi daw ok-ok, mga kabanat. So ano pa ba? Sana daw ay maliwanagan daw si PG na General Torre, mga kabanat, nga wala talaga sa loob si Pastor Apollo Quiboloy, mga kabanat, no? No, sinasabi pa nga, mga kabanat, kanina, mga kabanat, ay sinasabi nga ni attorney ay plano pa daw nga gibain yung ilalim, gamitan ng jackhammer daw, mga kabanat, no? So plano daw gamitan ng jackhammer, no? So para daw makita talaga kung nasa ilalim si Pastor, no? So yun nga sabi ni attorney nga hindi tao ang hinahanap ni General, hindi ok-ok, no? So posible naman, mga kabanat, dahil sabi niya nga 2 hours or 1.5 hours is tapos na yung search operation nila, mga kabanat. So balit hanggang ngayon, mga kabanat, ay hindi pa rin sila tapos, mga kabanat. So yun nga, mga kabanat, kung dahil nga sabi nila ay may na-detect silang heartbeat, mga kabanat, no? So yun nga ay pinagpatuloy yung search operation. So narinig nyo naman kanina sa ating live, sabi ni attorney is wala naman si pastor sa loob. So ginawa naman nila, nag another search naman sila. So wala naman, di ba? So ayan, mga kabanat, may mga kapulisan tayo nga nandito sa labas, mga kabanat. So naka full battle sila at saka may helicopter nga dumating. Iwan natin kung sino yun, mga kabanat, no? So update update lang tayo, mga kabanat, no? So yun nga, mga kabanat, sana daw ay wag naman gamitan ng jackhammer, mga kabanat, no? Kasi pag nagkaganon daw ay ginamitan, sabi nga ni attorney ay plano daw gibain ni General Torre yung compound ng KOJC, mga kabanat, no? So ayan, mga kabanat, no? No. Ayan, mga kabanat, yung mga ano natin, mga kabanat, do, yung mga ating mga kapulisan, mga kabanat, so naka-full na line siya, mga kabanat, no? So ayan, mga kabanat, so update update lang po tayo, mga kabanat, no? Ang importante, mga kabanat, ay ma-update kayo, mga kabanat. So dumarami na talaga yung mga kapulisan, mga kabanat, no?